Ayan mga ka Dyesvlogs, tayo po ay kakain na ng pananghalian. Meron po tayo rito ginataang kalabasa. Ginataang kalabasa. Ito ating pagkain ngayong tanghali. Ginataang kalabasa. Alright. Yan tayo sili. Pwede mawawala sa atin ang sili. So, ayan. Magandang tanghali sa ating lahat mga ka Dyesvlog. Ito po ang ating lunch ngayon. Ginataang kalabasa. May sitaw at merong kamote. Kasarap naman. Tapos meron tayong kapirasong buko. Kain na, kain na, kain na. Kain na, kain na. Meron po siyang kamote, oh. Pinaglutuan ako ng aking asawa kanina. Pwede mawala sili. Basta ginataang kalabasa. Ayos yan. Kain na! Yan kaya sa gilid-gilid ng iyong halamanan, solve ka na. Kahapon, umulan. Ngayon naman, sobrang init. Pagka ganito ang pagkain mo, napakasarap. Tapos sa fresh yung buko, oh. Kahapon, ang ino natin, bukayo. At shoutout nga pala dun sa ano, nagbenta sa akin ng bukayo, mga tiga, tiga Batangas daw sila.
At sa may konting anghang, ayos yan. Maraming salamat sa inyo mga Dyesvlog. Magandang tanghali.
Malaki mo kung sino ka.
Ito lang oh. Kakain ka lang.
Gagi yung sising oh. Ayun oh. Bakit?
Maganda kasi ito, kalabasa.
Ay, ito na para makapag...
Solved na naman ang pananghalian ng Dyesvlog.
Wala na kami, tayo na. Pero, maganda.
Thank you very much. Ayun, bye-bye. Kain tayo.
Kuya, pinabo ko.
Ah, solved na naman si Dyesvlog. Ayun, siyempre, siya ay ganyan. Kaya, kakayurin natin siya. Yan o, nasa harapan. Kakayurin natin siya. Yun. Buko, buko, buko. Tapos mo kumain, kakain ka ng buko ngayon. Yan. Solve. Ano mga Dyesvlog, shoutout sa inyo lahat dyan. At maraming maraming salamat sa inyo. Every time na lalunch tayo. Kasi nag-lunch ako ngayon, eh, alas dos na ng hapon. Hindi na, hindi na lunch to, kasama namin merienda. Oh. Sarap ng buko. Pagkatapos mo kumain. At shoutout nga pala doon sa binilan ko ng buko kanina. <laughs> Sarap. Oh. Diba?
Hindi na lunch to eh, alas dos na ng hapon. Kasama na yung pananghalian, pananghalian at merienda. Ito nagpabusog sa akin yung ano, buko. Thank you very much sa lahat at magandang tanghali mga ka-Dyesvlogs. Muli, please like and share. You and bye-bye.